Mga kalambuan sa probinsya ang pipila sa hisgutan sama sa programa sa kape dinhi sa panagtagbo sa PGB ug Minda uban sa national agencies. We're excited to present to you our dreams and aspirations para for Kidnon we want to learn and understand kung ano ang direksyon ng ating uh, probinsya. And uh, just to give you a heads up, we would like to establish. A, my mission here is to establish a Vietnam Special Reserve Area for coffee. Gisiguro sa Department of Agriculture nga makuha ang provincial commitment sa Provincial Government of Bukidnon nga makadeklara og special coffee reserve area atol sa brief overview and site visit nga gihimo sa Department of Agriculture o Mindanao Development Authority kon Minda sa 43 hectare BRCI Oktobre 29, 2025 sa Manolo Fortich, Bukidnon. So that there will be a presidential proclamation For the now special reserve area for COVID. And that, of course, we would like that to be included in the comprehensive land use plan of the LGU so that we can have a long term commitment for, for, for this. Because we wanted to really establish the industry, and for us to be able to achieve that is to commit. Sa Pilipinas, ikaupat nga highest producer sa kape ang Bukidnon, din 2,400 metric production, yield at 0.7 metric tons per hectare, nga kadaghanan, nagikan sa smallholder farmers, samtang, nagkataas ang demand sa maong produkto, uglapad pa kaayo ang yuta nga haumtamnan sa kape din sa probinsya. Sa kasamtangan, ang programa sa kape ang labing gitutukan sa administrasyon ni Governor Rogelio Nilpiroque, kinsaning higayuna na girepresentahan na Executive Assistant for Attorney Romuel P. Roque.